Un-check natin tong weapon. Weapon attack, 9-pulse. Hindi ganun pala. Diba? Attack weapon. Ano ah, ito eh? 12-speed. un ngay ngay đêm ngay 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 ngay, ah. <laughs> ngay nào test wax yun eh. Ito na yung chain. Medyo nabawasan ko na yung oil. Hindi, nagsi... Madami pa nga. Nag shift na siya na maayos. Wala nang kulay kalawang. Pero may pangit pa na surface. Yung mga discolored. shift naman siya na maayos. Ah, testing natin. Dun. ah 12 speed data ito eh. Two. Three. Ano pa. Wala nang matitigas na, na link. Ewan ko lang pag nag-ride kung maganda performance. O so, yan lang kaya huwag nyo iwan sa ulanan yung bike nyo mahirap, mahirap magayos kaya ito ayaw rin umikot nito eh napagahan ko lang yun nga lang, di na matanggal